So, ayan nga mga bossing, nandito tayo ngayon sa Paniqui, Tarlac, no? So, may kukunin tayong motor, sniper. Ayan, sniper 150. MXI ito, no? So, ayan na. So, first owner po ito. Ayan, so swerte natin kasi first owner to. Ayan, no? Sila yung may-ari mismo, no? So, ayan, nag-ano lang kami, nagpapaprint lang kami ng ID ni bossing, no? So, ayan na, ang ganda pa, oh. Stock na stock, no? So, sige. So, okay na, oh. Stock na stock, kulay yellow, parang NMAX natin. Ay, parang ayaw mo itong ano, oh. Ayaw ko na itong bitawan, ang ganda. So, ayan na. So, ayan, hintayin ko na lang si bossing at magbabayad na tayo, no. So, nakakarbon pa yung shifter. Ayan, dito tayo ngayon sa Paniqui, Sampot. Dito lang yan sa Butogski, no? Car wash. So, ayan na, hintayin na lang natin si bossing, no? Ayan, oh. Nagpa-print lang siya ng ID niya. First owner, 2018. 2018 model to. First owner sila. So, ayan na. Let's see. Ayan si bossing.